Magandang araw! Ngayon nga ipapakita ko sa inyo kung paano niluluto ang ginataang dahon ng balinghoy. Matapos ngang tanggalin sa tangkay ay atin naman itong hihiwain ng maliliit. Matapos nga ang paghihiwa ay isusunod naman natin ang pagkakayod ng niyog. Natapos na ngang pigaan ang dahon sa tubig na may kaunting asin. Ito naman yung gata ng niyog na kinayod kanina. At yan nga pala ang mga rekadong ilalagay natin sa pagluluto. Matapos ngang ilagay sa kawali ang gata at ang dahon ay isasama na natin dito ang iba't ibang mga rekado. At dahil malapit na nga siya dyang maluto ay inilagay na namin itong sili. Ito nga pala ay pampadagdag ng lasa at pampabango na din sa ating niluluto. Ganon na rin ang sangkap ng ating niluluto, ang tinapa. Isinunod na nga pala naming ilagay dyan ang liputok. Ito yung unang gata, yung malapot na gata.
After thirty minutes, heto na ang ating finished product. So, ganun lang po kadaling magluto ng ginataang talbos ng balinghoy. Subscribe na po kayo para sa mga susunod pa nating videos. Bye-bye!